Isda galing Pangasinan. 35 pesos lang. Bili na kayo ng sweet and spicy bagoong.
Ay, nagbebenta pala talaga.
50 pesos lang. Walang halong preservative. May bagoong isda rin.
Ayos ah.
Kala ko ano yun, nagraradyo lang eh.
35 pesos lang.
Bagoong.
Parang sa palengke yung mga ano.
Meron yung bagoong ng isda. Pangasinan.
Meron pala itong dito.
Di ba marami akong kapitbahay dito?
Medyo makitid din ano kasi pag may kotse ka.
Oo.
Ako, chi talaga. <laughs> Tama na yun.
Eh darating ka dun sa
Ang ano lang dito, walang garahe.
Oo nga, yan ang nga lang garahe te.
Kasi alam mo,
Bahay lang pala tayo eh.
Hindi kasi ang bala ko, ate. Ito, gawin kong tindahan.
Bahay tayo.
mm.
Ha?
Kapit bahay lang tayo.
Anong bahay yan?
Ito akin.
Na, nabuksan mo?
Ito sa susi eh, hindi mo ba alam?
<laughs> Di mo alam kapitbahay mo na pala.
Bahay lang tayo eh.
Kapitbahay lang pala.
Ang lawak ng ano dito, ng pabahay dito sa Cavite.
Pati akin, no? Bahay lang tayo dito.
Ayan o. Napakala...
Oo, nakalak na yan. Ay, hindi pa nakalak.
Mga naka-open pala, no?
Yung sa akin, hindi pa tinanggal yung mga gamit, oh.
Gamit ng ano.
Yung gamit na ano, kaya hindi ko malinis-linisan. Ang gamit ng mga trabahante.
<coughs> Grabe ang ano pala dito, ang lawak. Mag-apply nga ako, Bren, para maging kapitbahay tayo, Bren.
Hindi na kita maging kapitbahay, te.
Bakit?
Ipunta ka na sa ibang ano.
Sabi mo magkatabi. May...
Hindi, may may-ari na yung mga yan.
Talaga.
Maganda makuha mo dito dalawang bahay, no?
Parang peaceful dito.
Dapat makasabay tayo noon na nag-apply.
Oo.
Tao ba dyan?
Para ano. Uy, umalinis na sa kanila.
Ay guys, ito yung pabahay dito sa Cavite. Ito, oh, okay naman siya. Oo.
Hindi mo, malawak pa sa likod eh. Ito, oh. Pwede pang isang kwarto na.
Yung likod, yung likod mo, Bren, okay naman dun.
Ito, pwede pang isang kwarto, Teo.
Ganda na yung kwarto dyan. Lagyan ng mga...
Ah, ayan, pwede ka dito maglagay ng ano.
Oh, bago oh.
Budiga sale.
Oo, bubungan mo tapos lagyan mo mga kung ano-ano.
Oo. Oo. Bubungan ko talaga yan, te, kasi nga ano.
Hindi pa tapos, oh.
Ha?
Hindi pa tapos.
Anong kulang?
Marami pa pala nakadikit eh.
Ano na lang to, Bren, eh. Mag-ano ka na lang, Bren.
Te, may shower pa, te, ah.
Oh, pwede na, Bren. Akala ko dito. Kaya lang, dun sa bungad, bakit parang walang kaayusan sa bungad?
Isang bungad.
Yung bungad pagpasok dito.
Okay, ay, hindi pa, walang may-ari yung mga yun. Hindi pa ayos yun?
Hindi, yung ano ba, yung mga bahay dun parang ano.
Welcome, my home.
Hello guys, ayan si Brenda oh, magpapabakod na oh.
Babakuran na yung ano.
Yan yung welder niya, ano pa yan, import pa yan.
Import. <laughs> Galing USA.
<laughs> Ayan oh, import pa.
Kuya, pati doon sa likod, kuya. Yung doon sa, yun.
Alawak pa pala sa likod eh. Ayan oh, import yung ano niya, welder niya. Ayan guys, wala pa siyang mga tao. Oh.
May may-ari na yan.
Pero yung iba ata may meron ng may-ari. Tapos napakalawak niya. Ang alam ko, yung mga mangingisda sa may dagat, dito dinadala.
<laughs> Mangingisda.
Oo. Tapos yung mga, oo, dito Bren, kasi tinatanggal na sila. Tapos yung mga galing sa Ayala guys, na sawang-sawa na sa mayamang ano, kapaligiran. Dito rin kasi peaceful dito guys. Oo.
Pero feeling ko mainit dito sa tanghali siguro.
Eh, normal, normal naman yun. Ano na lang yan, pa-airconan mo.
Wala akong aircon.
Hindi, ako nga may aircon nga ako doon sa bahay, hindi nagagamit eh. Di ba may aircon na kami doon? Tapos binigyan ako ng aircon na ni Irene nung ano ko, balai ba?
Sana all may dalawang aircon.
Oo, yung hindi magastos sa kuryente.
Di, kasi ilagay mo yan dito sa, dito, yung bahay mo dito. Ayun.
Oo.
Kasi mahirap.
Kaya yung ano pati yun, yung hindi ano sa kuryente.
Oo, gusto ko yung hindi maano sa kuryente.
Mahal na yun eh, 32,000.
Oo. Magkano yun? Yung aircon mo na yun?
Mga 32. Pero binigay.
Binigay sa'yo lang. Siya na all.
Oo. Bagong bili lang yun.
Mm.
Binigay niya doon sa bahay. Di pa naikabit kasi may aircon na doon.
Mm.
Ayan guys, so napakalawak ko.
Yun nga ang gusto ko.
Ito nga lang oh, yung dulo. Tapos, oo. Ayan oh. Ganda. In fairness. Napaka-peaceful ng lugar. Tapos ito yung kay Brenda. Ito yung sa aking friendly.
Hindi pa nga malinis talaga.
Frenny Frenny. Yan. Andito pa yung mga materyales ng mga ano gumawa. Hindi pa hinahakot pati yung mga ano oh.
Hindi pa rin natin. Paano ko malilinisan?
Tapos guys, yung likod niya may space pa. Maganda pala dito.
Dito pa talaga sa akin nilagay.
In fairness, ito yung likod ng bahay. And then, ito guys, oh. Yung ibang, ito guys, oh. Wala pa siyang mga pinto yung iba. Ayan, oh. Bakit mukha ko nakikita ko? Ayan, wala pang pinto. There. Ito yung harap. Ano rin, maluwag din naman yung ano.
Sa maliit na pamilya, okay lang naman to. Ito, may kwarto din. Yun nga lang, tabi-tabi talaga. Pero okay naman.
Saan? Parang, dapat mayroon palatandaan tayo dito, no?
Parang ganun, ginagawa ng ganun.
Ano ba?
Ah, hindi na tayo naka-sampay.
Ah, oo, diyan. Para ano, oo, lalagyan ko yan. Palagyan ko yan.
Dapat dito, Bren, may
Para makaakyat yung semento, ay yung tricycle.
kaya lang, wala palang garahe. Kasi ito side
Oo, mataas eh. Kailangan talaga may ganun. Palagyan ko siya dito.
ng ano.
Kahit ako na lang yung mga
Ah,
dito, kasi para makaakyat yung tricycle.
oo. Di ka pala.
Hindi mo punuin, kahit ano lang.
Ha?
Kasi lang yung dalawang gulong.
Dalawang. Ah, kayong isa dito, tapos isa dito, parang ganon.
Oo.
Ah. O, di ba marami na nakatira?
Oo. Ayan guys, may mga mangilan-ngilan tao na rito. Napakalawak ng ano na to guys. Yun. Wala pang mga tao.
Ano kaya magpasa ng ano ng tubig eh?
Yan.
Ipasa ko yung sa tubig para makabitan na akong tubig.
Oo.
Hindi ko alam mo eh.
Shout out Team Kuroda.
Pero ito, ano na, kukonekta na lang ng kuryente. Bawat bahay-bahay.
May mga poste na pero wala pang kuryente. Oh. Ay, paano ba sila namumuhay na walang kuryente?
Wala pa nga silang kuryente.
Ah, yung mga nakatira dito guys, ano, wala pang kuryente pala.
Pero tubig, meron na.
Ayan oh, nakaprocess pa yung Meralco. Napakalawak guys. Oh. Ah, in fairness ah, oh. Ito yung welder na import galing ano, Amerika. Yan guys. <laughs> Tapos yung likod, oh, pwede ka,
Wala, te, meron ba yung ano, yung tusok-tusok yung ano mo?
ay, ano tusok-tusok?
Yung sa ano ba? Kasi hindi pwedeng ganun kasi aakyatin din yun eh. Yung ano, oo.
Ay, yung bakod. Ay, di palagyan mo. Nasa iyo naman yan.
Ano, matrabaho yun eh.
Kung gusto mo, yung ano mo, yung bakod mo, may pa ganun, oh.
Kasi hindi pwedeng ano eh.
Yung bakod mo, may bakal na padiretso sa bubong mo. Wala tayong makakapasok doon. Tapos, may mga taniman pala dyan sa dulo, oh. Oh.
Mm.
May space pa pang taniman.
Mm. Sa kanila na pwede na. Sila pwede sila makatanim-tanim. Ako hindi pwede kasi harapan lang.
Mm.
Tricycle, ano, hindi ba kasya tricycle dun sa ano, harapan?
Sayang, sayang kasi, ano ba yung karatula dyan? Bawal mag-ano daw yan?
Bawal magtapon ng basura.
Ah.
Oo, bawal talaga.
Ibig sabihin, kung may kotse ka, maliit lang ang pwedeng bilhin mo sasakyan. Pwede mo dito iparada.
<laughs> Hindi kaya. Ay, dito oh, sa gilid.
Oo. Oo.
Oo. Ito sana, ano, pwede dito, no? Kung dito sana yung ano mo. Dito, kasyang-kasyang ano.
Dito?
Oo. Ito. Kasyang.
Baka ibawal din kasi sidewalk.
Hindi, yan. Eh, pwede na yan. Sa may-ari lang kung dito sa gilid.
Ganda dito.
O, tinan mo sa kanila, oh. Tingnan mo, nagdagdag sila ng bubong sa gilid.
Oo, oo.
Diba? No.
Oo.
Pero kung tutuusin, bawal na yan eh. Kasi dito na yan, oh, sa kabila. Diba? Pero hindi na talaga.
Hindi na kasi kalsada naman yung harap.
Oo nga.
Okay lang naman nag-extend ata yan dyan.
Ginawa nila dito.
Ah, pwede na. Alam mo, okay na to, Bren. Asawa na lang kulang mo dito. <laughs>
<laughs> Mag-ano na lang ako doon, wanted. <laughs> Wanted asawa, boy.
Bali ka sa ano, sa single mom.
Asawa na lang kulang mo dyan.
Single mom. Ano yun?
<laughs> Mga ano lang yun, mga kalokohan ng mga ano dyan.
Sa group.
Mga look, ano, mahirap ano pa.
Kaya nga sumasali sila doon, yung mga boys, kaya nga mga sumasali sila doon. Kasi mga mahilig sila maghanap. Ibig sabihin, naghahanap sila. Malamang meron na yun, naghahanap pa ulit.
Pero eh, ano te, kasi nakikita sila sa buong mundo eh.
Na,
Sa Wanted Sweetheart na lang, ano na yun sa ano, kaya ni Jel.
eh, ang pangit doon, pinagtatawanan lang doon.
Kaya lang medyo matatanda yung mga ano mo dun eh.
Oo.
Yung medyo matatanda talaga.
Oo nga. Dapat i-match nila for kung magkano yung edad mo, ganun din ang ano, kahit kung ilan yung edad mo, yun din ang ima-match nila, no?
Anong magkano? Binibinta mo edad mo? <laughs>
Kasi minsan kasi may 5, 10 years ang gap.
Maganda pag
Okay lang naman yun, wala naman kasi sa edad. Yung iba naman kasi naghanap ng mas may, kasi anin mo naman ng bata kung immature naman.
True. Mm.
yung boyfriend mo, oh. Kalbo.
Kasi mahirap din niya. Ay, iwan ko.
Ah.
Basta ako feeling ko pag,
Sino yun si Ben?
Hmm.
7 ba yun?
<laughs>
Bahay mo pala eh.
Bakit nakarating siya?
Hindi nga to.
Parang hindi naman, kalbo lang.
Hindi. Kalbo lang.
Oo.
<laughs> Ba't nga
Oo.
Hindi.
Kasi kung nandito si Bem, oo.
<laughs> May kamukha ka din. Oo nga, kamukha nga ni Ben.
Di sa ano lang yun, sa ulo.
Ha!
<laughs> Kamukha sa ulo.
Sa ulo.
Dito naman parang ano naman, ang ano lang dito, ang hanap buhay lang ang wala dito.
Makakuha ka ng babae rito.
Ako, kailangan talaga magtinda.
Gusto ko, hindi ako papayag na hindi, ano, hindi tabi sa ganito. Ayoko ng gitna.
Ah, gusto mo yung sa gilid?
Hindi ka pwedeng ano, mamili. Kailangan kung ano.
Yan ang lakas yan, ang lakas ng kasama ko kung wala.
Yan.
Oh.
Ha?
Yan ang kasama ko, anong lakas niyan?
Ay, oo nga. Malakas ka pala kay Mayor eh.
<laughs>
Kaya,
Ayan ba mayor dito?
Yan, sabi kasama ko.
Ah, kuha ka na rin dito.
Uy, paano mag-rehistro? Hindi pa ako nakapag-rehistro dito.
Uy, hanggang Monday na lang yan, Bren.
God.
Hanggang sa Monday na lang yan.
Mura yun.
Kulurom ka pala eh.
Buti ba rin na anuhan ka dito?
Bakit ka nakakuha eh? Hindi pa nakarehistro.
Malakas ako kay Mayor. Ikaw lang ba? <laughs>
<chuckles>
Oh, hindi pa ako nakarehistro nga. Paano?
Pumunta ka na diyan sa munisipyo.
Pumunta ka sa LTO.
Ngayon, ngayon, ngayon.
Ay, ano ba, ano ba ipaparehistro mo?
Pwede? Linggo ngayon eh. Sa register sa ano, voters.
Sa voters, hanggang Monday na lang yan, Bren.
Ay, talaga?
Open ngayon, open,
Pumunta ka sa LTO.
Uy, samahan mo nga pala ako, Mandy, kasi ano, panggabi naman ako eh. No.
Ano?
sino?
Ginawa mo na akong boyfriend mo niyan.
Nako.
Ako,
Baka chismis ka niya.
Chismis pa? Nakita nga kita doon sa gilid kay ni Brenda.
ha? Sa?
Oh, di ba minsan napunta man yan doon?
Ay, na, nagpasyal lang siya.
Punta ko paglasing.
Paglasing.
Oo, lasing ata yun eh.
Nangungulit.
Pag hindi lasing.
Mm.
Kaya nga, mahirap pag ganun tinuna, hindi seryoso, no? Pupunta lang na, hindi, pupunta lang paglasing.
Mm. <chuckles> Lasing. Baka mamaya niya, gumaganda ka lang sa paningin niya pag lasing.
Yun nga. Kaya nga, ganyan.
Maganda sa Vanessa pag may tama sa alak.
Kaya, mahirap, ano, mahirap, ang tawag dito, aray.
Oo. Yung lasing pa naman, maganda ka sa paningin niya pag lasing.
Oo nga, kaya mahirap, mahirap ano.
Bakit lagi kang lasing? Kasi pag lasing lang ako, lasing lang ka lang maganda sa paningin ko.
Ang
Ay.
pinakaayaw ko yung lasinggero.
Asawa mo?
Ako rin, kahit noon. Si Noel umiinom-inom yan dati.
Oo.
Well, dahil ayaw ko, nahinto na yan.
O yung dati ko rin asawa na namatay. Iniwanan ko kaya yon dahil hindi ko mapatigil sa ano, sa inom.
Ah, nagiinom din.
Iniwanan ko nga, o, di nagbago.
Nakilala mo siya nagiinom. Oh, ba't di mo tanggapin?
Nagbago siya. Hindi.
Hindi, kahit pwedeng magbago.
Kasi ang iniisip ko baka magbago siya.
Ay, hindi.
Kasi pag nagkasakit
Pero,
Pag
yan, ikaw rin naman
oo,
nakilala mo siya nagiinom, tanggapin mo
ang...
kasi sinabi ko sa kanya,
na.
Ah, ako hindi ko yan tinanggap.
pag once na magkasakit ka, may barkada bang lalapit sa'yo, di ba wala?
Merong halong preserved fish.
Magkasakit ka, may tutulong bang barkada mo?
May bagoong isda. Galing Pangasinan.
O,
Eh, paano nagkakasakit yung hindi nakainom?
35 pesos lang.
nangyari sa kanya yun.
Hindi ako naiinom pa.
Ah, yun, tapos iniwanan ko nga. Adi, nagbago.
Kulang kasi talaga to, dapat meron pang ganito to.
Mahirap kasi yung ano eh. I-priority mo yung barkada mo.
Okay na yata. Nasukatan na yata. Ano ba ilagay mo?
Hindi pa.
Kawayan lang?
Hindi oh, bakal.
<laughs> Nag-import nga ng ano, welder eh. Kasi ayaw man yan dito ni Noel pumunta pag hindi ako kasama.
Hmm.
Pupunta lang yan talaga dito pag kasama ako.
Okay na.
Buti na lang umuwi ka. Yung sa likod na ano, yung sa likod kuya na ano, okay na.
Okay na, okay.